Lang si Ron
San Pedro na tayo, guys. San Pedro.
Ano dapito ma?
Oh, diya siguro.
Ano wakwak?
No, dito no? Ang aking ulitaw na naknak. Grabe tawad, guys. Oh. San Pedro.
Simba man sila ron na si Ma'am Guru dra.
Nag-celebrate meron sa mga successor.
Dumaan tayo sa San Pedro, guys. <clears throat> Papunta na tayo doon kung saan yung venue, guys, sa may Cap Auditorium, guys. Pero ang lapit-lapit lang pala, guys, kaya nga nagtaxi kami. Hindi namin familiar kasi yung venue, guys, kaya nagtaxi na lang kami kasi hindi kami marunong mag ano punta doon. Kaya ito yung taxi ang nagturo sa amin kung saan. Ito na po, guys, so nagbaba na kami.
This is it.
Yan po ang Cap Auditorium.
This is it, the venue.
Tapos ito po yung venue, guys. Ang lawak-lawak. Tapos dito, captured ano, mga videos and <clears throat> ano, mga kaigsuonan dyan. Nag-ano na, nagsingabutan na yung mga iba. As in, ang dami-daming umattend ng memorial namin, guys. Tapos dyan, hindi talaga mawawala yan, guys, ang picture.
Okay na te.
Picture-picture muna kami sa aking pamilya.
One, two, three. Last one.
Yan po.
One, two, three.
Every year talaga yan, guys, ginagawa.
Tapos na, tapos na ang occasion.
Yan.
Wala lang ko nag-video dito, guys, kay ngano. Kanang ano, daghang tao, maulaw ko. <laughs> Bak baka ano po, dili pwede bino. Be, dili pwede bino. Dili pwede no. Mugani nga nagala, wala na lang ko. Baktas mi dito kay mga umig, mga umi og kuan kaning Mang Inasal.
Ma.
Ha? Nagpila mi. Lahi na gyud si Mang Inasal ron. Famous na kayo. Hapit sa mi diri. Uh, dumaan muna kami dito, guys, para pag-uli sa bahay. Ang mga doggy na lang ang pakainin. Daming tao dito talaga, guys. Kasi daming tao kasi siguro Sunday ngayon. Hindi, nagkuha sa rice. Kadako sa rice. Kuha na lang katong halo-halo.
Nay, iya mo ni mo.
Hi sa lahat ng aking mga ka-YouTuber dyan. Let's eat na tayo dito guys. Kasi ito na, na ano na yung order natin. Mangaon ta guys. At ito, pauwi na kami guys.
Buya na kami guys. Nagsakay kami ng ano, tricycle with Kuya. Sikad ya, sikad pa yang. <laughs> Akong anak naguna. Naguna si Kurt. Ala ulahi di ay. Ito pa din sa ulahi akong anak ay silaw. Kaya hay kaayo. Oh, sikad lang sa kalam.
Kusog pasahero ron kay Domingo.
Mingaw na kayong dalan diri ah, guys. Basta magabiin na mga six thirty yata maglas ang mga motor tricycle, motor pedicab dito.
<coughs> Mingaw kayo eh. Mingaw? Mingaw kayo. Dagang dagang manimba, di di kay manakay din. Dili ay.
Kaya nga, ito na naman. Paggabi na, sikat-sikat. Oh. Sikat ka sa aking vlog ya. Oops, mabangga ta kada ko masayahang iro. Ang ato ba high blood tong iro ato giingon exercise. Na dire ako ang kuan oh, forever. Ang akong forever guys, tanawa guys, sumasa na siya nagtanaw. Uy, ang buwan. Tanaw be. Be. Tanaw. <laughs> Dira be, guniti be. Yan na, video be. Guniti ba?
Eh mahulog, mahulog eh.
Di mo na mahug kay igunitan man nimo sa imong kamot unsa man ka. Ay lang pagunitan ng volume niya. Sige na itanaw diri yan na yan na dito. Nana, nindot siya.
Tayo na guys for the go! Grabe ka seryoso ning ako ang partner guys. Oo, tanawa ang naong parte ka seryoso. Ako pa nang gitudloan na mag paano maghawak ng cellphone. Pero buti na lang hinawakan niya. Diba guys? Enjoy! Enjoy, enjoy lang tayo dito guys.
Diba? Sakay na kami guys.
Enjoy yung sinasakyan namin.
Hi. Hi.
Nagsakay na lang mi og tricycle na sikat-sikat. Yung kanina, nagtaxi kami. Pag-uwi, nagsakay na lang kami ng tricycle after nagkain ng Mang Inasal. Busog na kaayo mi. Kasi kayo si ano, mamang driver dito kasi mga mabibigat na kami. <laughs> Grabe.
Sila na mo nagkuan? Aga nang tirahan nimo.
I-picture me. Kato me, i-picture me.